Nagluluksa ngayon ang Gutierrez family na pinangungunahan nina Annabelle Rama at Eddie Gutierrez sa maagang pagpanaw ng manugang nila na si Alexa Gutierrez, misis ni Elvis Gutierrez na kapatid nina Ruffa, Richard and Raymond. Matatandaang si Alexa ay na-diagnose na may acute lymphoblastic leukemia nitong January 2024, kung saan ang kanyang katawan ay gumagawa ng mas maraming white blood cells kaysa sa mga red cell. Ang malungkot na balitang ito ay ibinahagi ng nagluluksang si Ruffa Gutierrez sa Instagram ngayong linggo, July 28, kung saan nagpost siya ng series of photos na kasama nila si Alexa sa masasayang bahagi ng buhay nito, kalakip ang isang mensahe para sa kanyang hipag. Caption ni Ruffa, "I am still trying to process and accept that you are no longer with us. It's so hard. Words cannot express how heartbroken and shocked I am. I love you so much, my beautiful, irreplaceable Alexa. You will forever be in my thoughts and in my heart until we cross paths again. I'll write more when able." Kasama sa mga litrato ang photo card announcement sa pagpanaw ni Alexa Joel Uichico Gutierrez sa edad na 38. Matatanda ang ibinahagi ni Alexa sa mga nakaraang interviews na December last year na una siyang makaranas ng back pain at makakita ng mga spots sa kanyang hita. At sa kanilang Japan vacation nitong January ay doon na siya nakaranas ng labis na panghihina. Pinagpapawisan din daw siya ng malamig kahit sobrang lamig sa Japan. Dumudugo din umano ang kanyang ilong at kapag humihinga ay lumalabas din ang dugo. Sinuka niya rin ang kinain niya noong New Year's Eve at doon na siya unti-unting nanghina. Kaya agad siyang isinugod ng mister niya si Elvis sa ospital nang makabalik sila sa Pilipinas. At noon ngang January 4, doon nalaman na siya ay mayroon na palang leukemia. Gayunpaman ay hindi nawalan ng pag-asa si Alexa at patuloy na umaasa sa kapangyarihan ng nasa itaas. At makalipas lamang ang 6 na buwan buhat noon ay binawian na ng buhay si Alexa. Kami po ay nakikiramay sa kanyang mga naulila.